Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, atin pong uh, pag-uusapan sa araw na ito, ito pong mga pangyayaring ito sa uh, hindi lang po sa comment section kundi sa iba't iba pang mga social media platforms. Kung saan, ito nga po, no, may connection po ito kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Ito pong banggaan ni Joey De Leon at nitong si Paolo Contis. Kung saan sinasabi nga nila na wala raw pong respeto itong si Paolo Contis, ano? Uh, kung saan uh, patuloy pa rin daw po nilang ginagamit ang Eat Bulaga sa kanilang show. Okay? At uh, nagbanta na nga po si Tito at saka si Vic, no? Ganun na rin po si Joey na maaaring makulong ng pitong taon ito pong si Paolo Contis sa paggamit po ng E A T o ng Eat Bulaga sa kanilang show. Dahil uh, naglabas na nga po ng desisyon, ano, ang, uh, ang nasa gobyerno, no, ang nasa ang otoridad na talagang uh, hindi ho napatunayan ng uh, tape management, ano, na sa kanila ang Eat Bulaga na term, na titulo, okay, kundi kila Joey De Leon. Okay? Ngayon, nagkaroon po ng under the table dito. Paano ho ba yung under the table na sinasabi nila dito? May kinalaman po dito si Maine Mendoza at si Aldenrichards. Yan po ay uh, uh, kanilang uh, uh, kasunduan, ano? Itong, nitong dalawang uh, panig. Ano nga ba yung kasunduan na yun? Yan ang mga pag-uusapan natin. Okay? Hindi ho natin dito uh, pinag-uusapan ng E A T at ang Eat Bulaga, ano? Para lang po makisawsaw sa issue nila. Kundi, nadadamay po kasi si Maine at saka si Alden. At kinakailangan natin i-address at pag-usapan ng mga bagay na yan. At dapat aware din po tayo, no? At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At naririto nga ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin na naging komento nitong si Rusa. Sabi niya rito, grabe naman yan. Sige, gawin niyo yan. Kaya pag nangyari yan, lahat ng uh, kinakampi ni Maine o si Alden, ano, yan ang mag-asawang maiden, ano, para sa politiko. Huwag iboto.
Walang karapatan sa government, government ang mga yan. Puro anomalya lang at walang integrity. Di ba? Ang adbo-, ang, ang advokasya nila hindi sa mayayaman, sa sariling kapakanan at bulsa lang nila. Magkaisa ang mga Pilipino, huwag magpauto sa mga yan. Ma- matuto tayong kumuha ng politiko na hindi gumagamit ng mga artista o celebrity. Mangunguha lang ang mga yan ng pera sa kaban ng bayan. Well, napakarami po kasi talagang bobotante. Napakaraming bobotante sa ating uh, lipunan. Kung saan ipagpapalit po, no, ang uh, limang daang piso para lang po iboto kung sino yung dapat i- ang, uh, alam niyo yung bumibili ng boto, <laughs> di ba? Para lang po iboto yung mga yon, limang daang piso sa kap- kapalit po niya ng tatlong uh, taon, anim na taon na paghihirap. Totoo naman yun. At para naman sa ikalawa natin komento mula naman po kay Miss Emilia Isanan. Sabi niya rito, bakit ba Mister Pinas? Ano bang kasalanan ni Maine sa T V J? Bakit lahat na lang kay Maine, ano, eh, tanong ko sa mga T V J, no? Eh bakit ba ginagawa niyo ito kay Menggay? Tao ba kayo? May konsensya ba kayo? May uh, pamilya at mga anak din kayo? Hindi na kayo naawa sa isang uh, main, uh, sa isang Maine Mendoza Faulkerson, ano? Ang tatlong itlog na ito ay masya, masyado kayong very mean sa mag-asawa. Lalo na itong si King Cobra. Ang karma sa pamilya mo na King Cobra, no? Uh, na, nasa pamilya mo na, King Cobra. At well, ako totoo, na, na naniniwala ho talaga ako sa, sa karma na talagang babalik at babalik ho lahat yan. Bakit ho sila babalik, no? Mamaya pag-usapan <laughs> natin. At dagdag pa nga niya rito, please lang, Maine, wag na wag kang pumayag. Alden, ilaban mo ang karapatan mo bilang asawa. Pray ko lang na guide kayo ni Lord, ano, sa araw-araw, minuto, oras-oras. Kayong uh, magpamilya, lalo na sa mga anak nyo, no? Please Lord, uh, take good care this family. Faulkerson Junior Sa mga demonyo sa showbiz, amen. At uh, masasabi ko lang po dito, Miss Emilia Isanan, ano, uh, talagang darating at darating. Sabi nga nila parang boomerang yan eh. Gumawa ka ng kasalanan ngayon, babalik sa'yo yung kasalanan na ginawa mo noon. Di ba? Hindi man ngayon, may araw at may araw din na babalik ito sa'yo. Hayaan po natin sila. Ang importante eh makita natin, ano, makita natin yung katotohanan. Katotohanan na talagang si Maine at saka si Alden po ang nagbibigay sa atin at hindi kung sino-sino lang. At ang ikalo, ikatlo naman natin komento mula naman po kay Miss Jean Sitay. Sabi niya rito, good afternoon Mister Pinas, dapat magising na si Maine Mendoza. Sisirain ng T V J ang buhay niya. Mag-asawa. No, may, may, may asawa niya, may asawa niya, no, sirang-sira na siya sa gawa ng sarsuela. Sa fans, ang kanyang utang na loob, hindi sa T V J. Kahit i-promote siya, kung wala siyang karisma, hindi siya sisikat. Ginamit lang siya ng T V J.
Umalis na siya sa showbiz, pabayaan na lang niya si hubby magtrabaho. Thanks sa update. Have a Merrier Christmas, more blessings, God bless. And uh, advance uh, Merry Christmas din po, uh, Miss Jean Sitay. At ang isa pa ay mula naman kay Miss Ligaya Tayag. Sabi niya rito, uh, gumaling ng todo, no, sa paggawa ng fake news sila Lolo Books. Diba? Alam ng uh, A D N na sa U S kasamang family ni Alden magpapasko at birthday ni Alden. Uh, palilitawin, suspendido si Maine, ano? Sana, no, wag na nga pumunta dyan si Maine uh, Mendoza Fulkerson kaso gagamitin ang clone. Well, wala tayong magagawa kung yan ho ang uh, kanilang palalabasin na suspendido si Maine, suspendido si Maine Mendoza. Siguro nga, hindi nila mapigilan. Alam naman natin yun eh. Once aldenrichards flew, di ba? Talagang umalis na siya, lumipad siya papunta ng ibang bansa, nawawala rin po yung sa Maine Mendoza. Kapag po ano mga si aldenrichards ay nagpakita na sa public, sabay na sabay si Maine Mendoza ay magpapakita rin po sa public. Lagi po yan, taon-taon po nangyayari yan. Ngayon pag-usapan na natin ang sentro ng ating mga updates. Napakainit po ngayon sa social media, ito pong nangyari kay Paolo Contis at kay uh, Joey De Leon. Panay ang parinigan, hanggang ngayon no, hindi po yan natitigil, di ba? Uh, kung saan pati si Vic Sotto, ganoon na rin po si Tito Sen ay talagang uh, tulong-tulong, no, sa pagpaparinig, sa pagpapa, alam niyo yun, para lang uh, gumawa ng ingay sa social media, pa, pa, sa laban po, no, laban po dito sa Eat Bulaga. Eat Bulaga na ginagamit po ng uh, tape. Okay? Kung saan uh, marami nga nagsasabi na marami raw pong uh, pwedeng managot dito sa paggamit nila sa Eat Bulaga, no, sa pagkanya nila sa Eat Bulaga. Marami nagsasabi na ang nagpa-register daw kasi nito ay tape. Kaya naman ang tape ay, ay may, ang may karapatan para gumamit ng Eat Bulaga. Ito yung konteksto, okay? Habang uh, sila Joey De Leon naman, ang Henyo Master, ano, ipinaglalaban na sila talagang gumawa ng Eat Bulaga at dapat sila din ang gumamit nito. At kamakailan lamang po, eh, nag, nagkaroon nga po ng uh, uh, desisyon na ang Eat Bulaga ay belong talaga sa T V J. Wala naman tayong problema doon. Okay? O, kanila, kanila, kanila naman talaga ang Eat Bulaga. Okay? Kahit na binantaan nila si Paolo Contis na maaaring makulong ng pitong taon itong si Paolo Contis kung hindi nila titigilan ang paggamit ng Eat Bulaga na trademark. Okay? Ang Eat Bulaga daw kasi pag sinabi T V J. Ngayon, ang, ang iginigiit ng tape kapag daw narinig ng Eat Bulaga sila Paolo Contis at sila Yorme na raw ang naiisip ng mga tao. Hindi na raw po itong si, hindi na raw po itong T V J, kundi sila Paolo, Paolo Contis na raw po at saka po itong sil-, sila Yorme. Tinanggap na raw ng mga tao, yun daw ang mga, yun daw ang nakikita nila.
Okay, yun daw ang nakikita nila. Ngayon, pag-usapan natin, anong naging connection dito ni Maine at saka ni Alden? Nagkaroon po kasi sila ng under the table usapan, ano? Batay ho dyan naman po sa mga staff ng Eat Bulaga. Okay, we will be stopping, ano? We will be stopping using Eat Bulaga as our trademark. Papalitan daw nila ang kanilang uh, programa. Hindi na raw ito tatawagin Eat Bulaga sa isang kondisyon. Ano ho yung kondisyon na ito? Si Maine Mendoza, ilalagay po nila dun po sa show nila. Tatanggalin si Maine Mendoza sa E A T at ililipat muli sa Channel seven sa G M A. Okay? Nang sa gayon, makuha, makuha po nila. Madali lang naman po, ano, dahil uh, tape po ang may hawak dito ngayon sa programa nila sa noontime show. Gusto po nila itong gawin kay, uh, ang gusto po nilang gawin ay makuha po ang isang Aldenrichards at makuha rin po ang isang Maine Mendoza. Ngayon, wala pa pong desisyon ang T V J kung ibibigay po nila si Maine Mendoza dito po sa G M A pabalik, ano? At uh, gagamitin nila ang Eat Bulaga. Yun ho yun, hindi ho dahil sa salitang respeto. So sinasabi nilang respeto muna bago namin gamitan, gamitan ng Eat Bulaga, ano? Hindi ho yun doon. Ang tunay na rason po nito, batay nga po sa mga staff na mismo na nagsabi dito po sa Eat Bulaga, ano, sa G M A seven na yun po yung alok nila. Okay? O gamitin nyo na. Ibabalik namin sa inyo ang Eat Bulaga, no, sa T V J, pero ikunin, kukunin namin sa Maine Mendoza. Pagsasamahin namin ng isang Aldenrichards at isang Maine Mendoza. Pag nangyari po yan, bagsak ang T V J. Kaya ngayon hindi po sila makapag-desisyon. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.